Yung bida. Yung bida talaga, talaga, Gina G, Gina G sa akin. Talagang, nakikita ko siya, slow-mo. Ganyan.
Nag-viral sa social media si Kyline Alcantara matapos niyang kamprontahin sa comment section ang kanyang co-actress na si Mariel Pamintuan matapos mag-post ng blind item ang huli sa TikTok tungkol sa isang partikular na proyektong kinabibilangan niya. Sa isang video na ipinost niya, nagkwento si Mariel tungkol sa karanasan niya sa showbiz industry, at isang insidente kung saan siya sinampal ng malakas ng isang co-star. Ayon sa kanya, sinabihan siya ng producer na huwag seryosong sampalin ang nasabing aktres. Pero nagulat siya nang hindi ganoon din ang ginawa sa kanya ng kanyang kasamahan. Tapos sabi sa akin ng producer, lumapit sa akin, "Mariel, huwag mong lalakasan, ah. Kasi nung rehearsal nakita kita, eh, parang malakas yung amba mo. Parang malakas, eh, huwag mong tututuhanin, yung mukhang totoo lang, pero huwag malakas." Kwento ni Mariel, yung bida talaga, Gina G sa akin. Yung tenga ko, nayanig. Yung kaluluwa ko naiwan dun sa set. Nagpalit na ng setup. Cut. Nandun pa rin yung body and soul ko. Naiwan dun. Naiwan siya, na-shock. Ganun, dagdag pa niya. Napansin niyang magkaiba ang pakikitungo sa isang baguhang aktres at ng nangungunang cast. Sa comment section, isinulat ni Mariel, P S ni-reshoot yung sampalan scene, medyo nakaganti naman ako kahit paano. Nag-viral ang video, at nakakuha ito ng atensyon ni Kyline. Kalaunan ay nag-iwan ng komento si Kyline sa comment ni Mariel, "Bakit di niyo po mention pangalan ko, Madam Mariel?" Sa ngayon, hindi na makikita ang comment ni Kyline sa post ni Mariel. Matapos mag-viral, kumalat sa social media ang behind the scenes ng eksena nilang dalawa sa seryeng Love at First Read.